Do you miss me too?
Guys,
When the silence starts to burn, can you feel me near?
wala na ni ido iro ko.
When your thoughts begin to turn, I've been waiting, barely breathing, in the space you used to fill.
Patay na siya, di na nakaya niya guys. Ang sakit niya, rescue dog ko ni guys.
If you feel me like I feel you, then this heart is being still.
Mga seven months na ni siya. Di na niya kaya iyang sakit. Ang vitamins lang naka naka ano sa iya, may naka-maintenance ng vitamins.
Maybe love just learns to wait
Di na niya kaya, may hapo. Hapo iyang sakit.
behind the doors we never faced.
Nag-abot ni sa ako ah, guys.
At night,
Three months pa lang siya.
that's my heart still holding.
Nag-abot lang siya sa amoa siya, sa tin- tindahan. Tapos dili na siya mo dili na siya molakaw. Nangayo siya tabang sa kuha. Ako ana lang gikuha. Pero may sakit siya. Distemper. Ipadoktora nako, naayo man siya. Kaso lang kay may nagpabilin pa nga nagpabilin pa iyang ano sa mga nerves kuno niingon si Doc. Painom namo siya tambal pero naayo na sa iya distemper. Kaso lang ang mga nerves niya ug kanang gihapo. Vitamins lang nakasurvive sa iya nga nagtaas iya kinabuhi. Seven months, mga mag running eight months na siya dapat. Di na niya makaya. Sakit kaayo kay maski rescue ko siya. Pero buutan kaayo siya nga iro. Ganina pa siya na di na niya kaya iya ano. Buutan ta kaayo siya, lambing. Kaso di na nakaya iyang ano, do pareha sa tao nga may asma. Vitamins na lang naga ano sa iya, maintenance vitamins. Niingon si Doc vitamins, vitamins na lang.
Daghan na niagi sa kuan antibiotic. Daghan tam, tam gitambal pero kina layo man gud diri ang kumpleto nga doktor. Dok- kumpleto nga mga gamit. Pero di na niya makaya iyang sakit kay labaw na magaulan-ulan. Luoy kaayo siya guys. Lambing kay ni siya. Musugat pa ni sa ako moabot ko gikan sa tindahan. Lipay kay ni siya. Pero wala namo ni gihigtan guys. Di, gasinggit na siya gaina mo. Gahapon pa niya ga. Di niya kaya pero okay naman na na nakapahuway na siya. Pero ano, ma-imagine mo siya nga lambing. Lambing siya nga iro. Dili kabalo mangaway. Di kabalo mangaway sa uban nga iro. No, diri. Lambing kaayo. Talagsaon iyang batasan. Di kabalo mangaway.